Good morning. Good morning! Ayan, nakapag-ayos na tayo ng ating bed. Mag-ayos naman tayo ng ating buhok. Diba? Mahaba na. Wala yung assistant ni Lola ngayon, kaya dalawa lang kami ni Miltot ngayong araw na to. Ay, marami kaming gawin ngayon kasi maalikabok kahapon. Hindi kami nakapag-deep cleaning kasi anong oras na natapos yung mga nag-install. And then, ayun, maglinis kami ng mga cabinets ngayon. Tsaka sa mga wallings kasi grabe yung dust kahapon sa pag-drilling nila, lalo na yung mga gamit nila ng machines. Pero doon, nag-ano din naman sila, meron silang vacuum na malaki. Yun ang kinaganda kasi after installing, maalikabok syempre, nag-vacuum sila bago umalis. So, yun nga lang, syempre hindi naman every sulok at saka yung mga wall. Imagine mo ba naman yung makati, yung ano, yung dust na galing sa ano, yung mga, ano ba yun? Kapag nag-grind sila ng mga wood, makati yung dust. Sobra, makati sa skin. Parang poisonous. <laughs> Kaya yun, kailangan na mag-deep cleaning na yun sa mga walls, sa mga window glass, sa mga curtains. At maglagay ng mga plastic covers sa mga cabinets para ready to fill in next week. Have a nice day. Have a nice day, guys. Di ba? Ito ang natural beauty. Walang tatalo dyan. Walang makeup. <laughs> Hindi pa naghilamos. Nag-toothbrush. Baboy.